React si Vice President Sara Duterte matapos magbaha si Senator Risa Hontiveros tungkol sa pagka-delay ng impeachment trial niya. Pero di siya nagpahuli, may sagot din siya. Unahin muna natin si Senador Hontiveros, tinawag niyang obstruction dressed as protocol, yung delay, sabi niya. Apat na buwan nang hinihintay ng bahay ang trial, hindi yun tama pa. Kumbaga, parang ini, dribble, lang daw ng Senado ang bola habang nauubos ang game clock. Narito ang video highlight mula kay Senador Risa Hontiveros.
Delays are no longer procedural. They are obstructions dressed up as protocol. Ngayon lang ako nakakita ng bola na dinidribble ng apat na buwan. Kahit naman sa basketball, may shot clock. Impeachment of President Clinton was presented to the Senate after the Senate had adjourned sine die. After, Mister President, the Senate had adjourned sine die for the one hundred fifth Congress, and the Senate conducted the trial in the one hundred sixth Congress, Mister President.
So makikita ninyo rito si Senadora Risa Hontiveros habang umiiyak ang dugo niya sa Senado, pumapak. Ang mga pagkaantala na ito ay hindi na procedural. Ang mga ito ay mga obstruction na binibihisan bilang protocol. Oha, ang direct. Kinakabahan ba ang Senate leadership ngayon? Inireklamo ni Senador Risa na mga buwan na ang lumipas. Pero hindi pa rin nasisimulan ang impeachment trial ni V P Sara Duterte. Yung habol mo, parang sinusuntok ang singit ng lehitimong proseso. Dugo, alam na nila lahat ang core issue. Huwag na magsayang ng oras, umpisahan na. Kaya ang tanong dito, ano ang susunod? Makikinig ba ang Senado sa hamon niya, o magpapadress up pa rin sa protocol? Comment down, support ka ba kay Senador Risa, or gusto mo muna ng due process? At hindi lang siya, mga eksperto mula sa Ateneo at D L S U pati mga civil society groups. Nagsasabi rin na unti-unti nang nauupaw ang public trust dahil sa pagkanta. Pero anong sabi ni V P Sara? Being rejected by a boyfriend is worse than being impeached, nakangiting sabi niya sa isang public event, kasama pa ang God Save the Philippines. May humor. Pero malalim ang dating. Una nang humirit ang pulong niya sa Korte Suprema para i-block muna ang impeachment sa Senado, inuuna na daw ang mga legal na proseso.
At ngayong patapos na ang nineteenth Congress, last session nila ay June eleven, bago ang adjournment on June thirty, may sinasabing de facto dismissal daw yan kung hindi tuloy agad ang trial. Sa video, makikita natin na hindi lang niya basta tinanggap ang delay, may matinding salita siya para dito. Ayon kay V P Sara, hindi kami humihingi ng karahasan, ngunit sa puntong ito, kung gusto mo ng bloodbath, hindi siya tatantanan. Hindi raw sapat ang puro tamad na protocol, kailangan ay magiging seryoso at matino din, para hindi ma-strip ang due process.
Yung uh, speech ni Senator Risa Hontiveros. Ulitin ko lang para sa inyo kasi baka malayo uh, sa microphone kanina. Nakalagay doon, alam ko na, alam ko po na ang daming kalat ni Duterte. Mahirap na hirap tayong linisin. Ang kadiliman noong panahon niya ay talaga namang nanunuot sa ating lipunan. Parang mantsa na napakahirap tanggalin. At habang ang anak niya ay may kapangyarihan pa, hindi magiging madali ang ating laban. While V P Sara is in power, the threat of a full-blown Duterte comeback is still a very real and present danger. For one, they are supported by one major superpower, China. So nakikita ninyo na meron na siyang bias. Ngayon, kanina sa budget, sinasabi niya na, oh, this is a duplication. Sinasabi ko naman, hindi naman tayo pwedeng humindi sa mga taong lumalapit sa aming opisina eh. Kasi opisina ng gobyerno yan. Pwede bang sumab- magsabi ang gobyerno na, ay nako, hindi kita pwedeng tulungan? Eh may oath ako. Ano sinabi ko doon? To do justice by every man. So ibig sabihin, hanggang sa makakaya ng opisina ng Office of the Vice President, ay magbibigay kami ng tulong. Depende kung ano yung uh, tulong na hinihingi uh, ng tao. Yan yung example ng politicization ng uh, budget. Yung mga ganyan. Pinag-uusapan nila, kahit na i-deny nila, pinag-uusapan ng members of the House of Representatives. Kasi meron pa naman kaming mga kaibigan dyan sa loob eh, na hindi lang nagsasalita dahil takot daw uh, sila. So sinasabi nila, it's openly discussed yung uh, impeachment.
Naku, hindi ko alam sa kanila. Basta kami, inaantay lang namin ang kanilang uh, gagawin dahil expected na yon na gagawin nila. Kasi ano ba ang gusto nilang gawin? Gusto nilang pabagsakin ang pamilya Duterte sa politika. At hindi lang siguro politika, sa personal din. Dahil sinama nga nila yung asawa ko sa... Sinama nga nila yung asawa ko, di ba? He's a private individual, pero sinama nila sa harassment uh, nila. Example lang, kung ano yung, kumbaga, um, play, playbook. Doon kay uh, President Rodrigo Duterte, nakikita nyo, di ba, merong quad committee ng House of Representatives na iniimbestigahan uh, yung kanyang mga desisyon noong siya ay uh, pangulo pa. Tapos meron tayong I C C uh, na complaint against uh, sa kanya. Tapos merong plunder cases na final against uh, President Duterte. Tapos doon tayo papunta sa akin. Uh, hinahabol-habol nila yung confidential funds. In fact, nung sinabi ko to express goodwill, sabi ko, at saka para hindi na tayo magkagulo, o sige na, we'll shoot blind sa project namin. Huwag na natin gamitan uh, ng confidential funds. Pwede pa rin naman yan, pero mas mahirap. Kasi you cannot purchase information. You cannot give rewards. Hindi mo mahahanap kung ano yung tinatarget mo sa security issues and uh, peace and order. Tapos, itong impeachment na pinag-uusapan nila. Tapos narinig niyo, di ba? Anong play ni Castro? Ang sabi niya, kukunin namin lahat ng mga papeles sa loob ng C O A. Saan ka naman nakahanap ng constitutional body, constitutional commission, at ang House of Representatives, uutusan niya ang isang independent commission na ibigay mo yan lahat sa akin. Ano, sila ang mag-audit? Hindi pa nga tapos yung audit. Pero alam na natin, nahahabulin nila dyan ang paninira nila sa akin. Tapos, pumunta tayo doon sa aking kapatid at sa aking asawa. Pinailan nila ng drug smuggling uh, cases. Based on ano? Based on name dropping, based on chismis, based on hearsay. So nakikita ninyo yung gusto nilang mangyari. They want to project the family as corrupt, as criminals, as walang kwentang mga tao, kundi para sa pansarili lang nila. And bakit ba? Bakit? And all because, sabi ko nga, sinabi ko na dati, we are a threat.
to the perpetuation in power of people na interesado maging, sabihin na natin, Prime Minister, kung matuloy yung niluluto nilang chacha o president, kung hindi maluto yung chacha nila. Depende, ma'am, sa tanong nila. Kung kaloko naman yung tanong nila, eh di ba dapat kaloko din yung sagot mo? Kung maayos naman yung tanong, maayos din naman yung sagot ko. Nakita niyo naman kanina, nung nagtanong na si Senator Grace Poe, sinagot ko ng maayos. Um, sa amin po kasi, we um, put lines. Hindi po kami nagki-criss-cross ng uh, problema namin. Tulad po ng sinabi ko sa amin mag-asawa, kung issue niya yon, ang drug smuggling, siya lang ang magsasalita, siya, siya ang mag-aasikaso. Yung issue ko sa, sa confidential funds na tinitira, sa C O A na hinahabol, sa impeachment na pinag-uusapan, sa akin din yon. Eh ganun din kami uh, ni Pangulong Duterte. We have different set of lawyers uh, for I C C. So iba yung nagtatrabaho para sa kanya, iba yung kinukonsulta ko para sa akin. Hindi. Uh, hindi, I'm not at all uh, bothered. I am bothered na gusto nila i-frustrate ang pinili ng mga tao na maging vice president, all because of power and politics. Pero kung ako lang, ulitin ko lang ha, unang-una, hindi ko gusto tumakbong president. Di ba nga, kaya uh, nung tinanong ako ng magkapatid na Marcos, ni B B M at ni Senator Imee, kung tatakbo ako, diretso ko sinabi, January of twenty twenty-one, sabi ko sa inyong lahat, hindi ako tatakbong Pangulo. Totoo yun. Tapos, hindi ako tatakbong Vice President. Kasi hindi naman napag-usapan yon before the deadline of filing of candidacy. Hindi napag-usapan ang pagiging Vice Presidente. Kaya tumakbo akong mayor. Kasi ano bang pangarap ko sa buhay? Maka three consecutive terms na mayor ng Davao City. Yun yung pangarap ko.
At ayon pa sa ulat, hinamon niya ang mga kritiko kay Senate President Escudero na huwag madaliin ang paglilitis, ngunit hindi rin papabayaang ma-dilute ang proseso. May sinabi rin siyang legal na hakbang ang kanilang inihain sa Supreme Court para masiguro na ang impeachment ay uunlad mula February hanggang July, hindi matatabunan ng session break. Kaya heto na, panoorin at pakinggan po natin, si Hontiveros ay nagsasabi, "Enough games. Panahon na ng accountability." Si V P Sara. Mas masakit yung rejected ng jowa kaysa ma-impeach, at meron pa siyang legal appeal sa S C. Ganito ba talaga dapat ang tugon ng gobyerno? Tanong mo, paano, support, neutral, or masaya ka dahil witty ang reply niya? Share na ang comment mo, mag-usap tayo ng maayos, ha? Ako si WARDI, at yan ang balitang mainit ngayon sa Senado. Stay curious. Stay updated, pero huwag kalimutang maging maalam at maayos ang pakikipagdiskurso. Don't forget, like, share, at subscribe, para walang maiwan sa kwento ng gobyerno.